Abnormal na kurbada ng gulugod na maaaring magdulot ng hindi pantay na postura. Sa halip na magkaroon ng tuwid na linya, ang gulugod ay maaaring kurbado sa anyo ng S o C. Ito ay isang kondisyon na maaaring mag-umpisa sa pagkabata. Kadalasang lumilitaw sa mga bata o kabataan, partikular sa mga nasa edad 10 hanggang 15 taon. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang mga sanhi ng scoliosis ay maaaring magkaiba at narito ang ilang mga pangunahing dahilan. 1. Idiopathic scoliosis. Karamihan sa mga kaso ng scoliosis na walang tiyak na sanhi ay tinatawag na idiopathic scoliosis. Maaaring may kinalaman ito sa genetic factors, ngunit hindi ito tiyak. 2. Congenital scoliosis. Ito ay nangyayari kapag ang gulugod ay hindi maayos na nabuo habang nasa sinapupunan. Ang mga depekto sa vertebrae ay maaaring magdulot ng scoliosis. 3. Neuromuscular scoliosis. Ang mga kondisyon tulad ng cerebral palsy, muscular dystrophy, at spinal muscular atrophy ay maaaring magdulot ng scoliosis. Ang mga kondisyong ito ay nagiging sanhi ng hindi pantay na pag-unlad ng mga kalamnan na nagre-resulta sa kurbadang gulugod. 4. Degenerative scoliosis. Karaniwang nangyayari ito sa mga matatanda, kung saan ang gulugod ay nagiging kurbado dahil sa paglipas ng panahon at degenerative changes tulad ng arthritis o osteoporosis. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!